Mahigit isang araw na pong nasusunog ang New Divisoria Mall sa Binondo, Maynila. Nahihirapan ang mga bombero na apulahin ang apoy dahil sa mga nakaimbak na mga tangke ng LPG at mga materyales na madaling masunog. May live report si Von Aquino. Von?
Pia, matapos ang 30 oras ay bahagya nang humupa ang apoy sa nasusunog na New Divisoria Mall dito sa Binondo, Maynila. Isa namang fire volunteer ang bahagyang nasugatan matapos ang pagsabog sa isang bahagi ng gusali. Sunod-sunod na malalakas na pagsabog ang narinig sa isang bahagi ng nasusunog na New Divisoria Mall mag-aalauna ng madaling araw. Dahil dito, bahagyang nasugatan ng isang fire volunteer na agad nilapatan ng paunang lunas. Malapit ang binobomba kasi noon ng mga bumbero ang lugar na nagkaroon ng pagsabog.
And nakapenetrate na po yung mga firefighters natin. And then nagkaroon ng explosion. So dalawang explosion, isang mahina at isang malakas. The second explosion, nasa loob na yung mga fire volunteers natin. And then nung pag-explode, fortunately nakalabas. So nagtamo lang siya ng minor injuries lang naman.
Nakakuha naman ng lata ng insecticide spray sa tapat ng pinangyarihan ng pagsabog na siyang posible daw dahilan nito.
And meron tayong mga nakuha na samples na kasama sa explosions, may lumabas mga aerosol insecticides nga po. Sa baba, on the first floor, yun yung mga display nila, display items, mga lighters, and then sa taas, yun yung storage nila.
Ang ilang tindahan naman ng prutas sa tapat malapit sa mall, patuloy pa rin nagtitinda. Pero hindi ba kayo natatakot dito sa tapat nyo may mga sumasabog na?
Hindi naman kasi nakasanayan naman na lagi may nasusunog eh. Kaya ano na yan, kasanayan na lang yan.
Hating gabi ng Huwebes nang sumiklab ang apoy sa 6 na palapag na New Divisoria Mall. Ayon kay BFP Ground Commander Senior Superintendent Aderson Comar, base sa kanilang impormasyon, nagsimula ang sunog sa toy section na nasa basement ng mall. Nahihirapan daw ang mga bumbero na apulahin ang apoy dahil sa sari-saring materyales na nakaimbak sa gusali.
Sa ngayon, medyo mabagal yung galaw natin kasi ang gusto namin na parang sunugin muna natin yung mga combustible material sa loob. Kasi sayang lang yung tubig natin na tira tayo ng tira tapos hindi pala makapasok yung tubig sa looban.
Pia, alas 4 pa lang na madaling araw ay sinimula na ng mga bombero yung unti-unting pagpasok doon sa gusali. Pero nag-iingat pa rin sila dahil posible nga na gumuho pa rin yung loob ng gusali. At sa pagtaya naman ng BFP, aabot sa 3 hanggang 5 araw bago tuluyang maapula ang sunog. Pia?
Maraming salamat, Von Aquino.